I really see business na yun yung constant siya, andyan na siya. Kasi pag employment ako, fixed na siya yung salary and you are living pay to paycheck lang. So, nakikita ko kasi yung business opportunity na medyo malawak siya. Maganda, magandang opportunity. Ikaw yung boss, hawak mo yung oras mo. Grabe, hands-on talaga ang mga speakers, lalo na kay Sir Jazz at saka kay Sir Junel. So, marami akong natutunan, marami akong na-realize, and it makes me motivated and inspired na i-push ko talaga na this year, Uniprint na ang magiging partner ko <laughs> for my business, <laughs> for this printing business. So, kung hindi pa kayo nag-attend nitong Uniprint na seminar or workshop na to, grabe, libre na, marami ka nang matutunan, magbibigay pa sa'yo ng hanap buhay na forever. Kasi parang ito na yung one-stop shop for all the businesses na hinahanap mo. So, ang galing ng concept ng Uniprint. Affordable siya, may after sales pa. They really cater for the customer service and the friendship, kumbaga, sa mga clients nila. Yun lang yung kan talaga ako doon sa Ludo. <laughs> Uniprint, a printing business for everyone.